Mita. Hello! Ayan ang sombrero. Sombrero ang style. Ayan na kami. Another na naman kami video. Masyal lang kami dito ni ate. Ah, dami ah. Oh, ba't kanino bahay yan? Ha? Yung gurang gahapon? Ayun ba yung gumar na ano? Ah, simple lang pero dato da ito.
Wala na kita na mga isla.
Ha?
Wala, oo, kalayo sa isla.
Dato da ito? Ayan oh, wow.
Wala, kaduo.
Oh, di ba hiwalay siya? Pero pag papunta kayo dito, akala mo dikit.
Lalo naman kay Jen.
Hiwalay siya, may space siyang tubig. Oh. Di ba? Pag malayo, dikit.
Hawakan lang ah.
Ayan, umikot kami ng sombrero. Oh. Ayan, ang mga bato. Ayan. Ayan siya. Ay! Kapag-abot ng kusang. Good morning! Good morning! Sa inyong lahat sa buong mundo. Good morning. Good morning! Good morning! Diba? Sabi ko sa'yo, may bato ito pero flat. Masarap mamasyal, mag-overnight dito sa
Kim!
Uy, maghanap na kayo ng umang!
Oh, tingnan mo ko!
Dalhin sa apo. Ano yan?
Ako ko.
Ta, halina, patay na yan, luno. <laughs> Yung anak ko, agukoy daw. Kanang kuan ba? Di ka na! Ayan. Madulas kayo ha, ingat. Pero hindi naman sila madulas. Di ba ang ganda?
Nadulas nga si Im.
Oh, ang ganda, di ba? <laughs> Ayan. Dito naman ay puro bato. Pwede kayong magpicture. Anytime. Ayan. Pwede kayong magpicture. Anytime. <laughs> Ikot. Oh. Lagi nyo tandaan, huwag nyo questionin yung lagi akong gala. Because yun talaga ang sadya ko dito, mag-enjoy ako dahil mula ng pagkabata ko, focus ako sa trabaho. Pagtrabaho, trabaho. Nagbakasyon man ako dati dito sa pamilya ko. 3 days, 5 days, hindi ako nag-i-enjoy. Dahil doon sa Maynila, focus ako sa trabaho, trabaho, How many years? 48 years old na ako. Ngayon lang ako nag-enjoy. Questionable nyo ba na ako magagala? Yes! Ito talaga ang usapan naming mag-asawa. Maggagala ako rito. So, bagkus question nyo, sorry kayo. Sabihin nyo pa na ano, naku ah, kaya kong magala na hindi ko gamit ang bangka. Dahil marami akong pamangkin na may bangka. Iikot kami kahapon. Yan. Ay, ang ganda. Ganda dito. Tingnan mo yung mga bato. Yung bato niya. Oh. Yung bato niya patag. Masarap dito umupo pag umaga, pag nag-overnight ka. Lalo na pag kasama asawa mo, boyfriend mo, best friend, and forever, any ano, barkada, lahat. Ang sarap dito umupo sa bato na mag-money-money. Ha? Ayan. Dito kasi kung ayaw mo nang may buhangin, kaya mo sa paa mo na may buhangin, dito mag-enjoy. Kalami oh. Lami kaayo. <laughs> Yan, ang ate ko nangunguna na doon. Ate ko, patanaw-tanaw pa. Ay. Lami kaayo. As in, nag-enjoy talaga ako. Lami kaayo. <laughs> Di ba? Salamat, Ate Marilyn Arpon. Gilibre mo kami dito overnight sa cottage. Siya nagbayad. Thank you. Pamangkin ko. Sa lahat. Appreciate ko lahat ang mga malasakit niyo sa akin. Maraming salamat na pina-enjoy niyo ako, na natupad yung pangarap ko na mag-overnight dito. Maraming salamat. Ngayon lang talaga ako nag-overnight na how many years na dito ako halos lumaki sa probinsya na to. As in, hindi naman kasi lumaki, pinanganak dito. Oh, sige, dalhin mo. Maraming salamat sa memories dito dahil kami ay babalik na ng Maynila at marami obligasyon kami doon sa Maynila. Ito na yung likod ng sombrero. As in, maganda talaga siya. So, ang lamig.
Ganun. Ang daming dagsa. Ito yung lilinisin nila. May sinaswelduhan din dito na lilinisin. Maganda talaga siya. So, pupunta na kami sa harap ng sombrero. Ito kasi yung likod ng sombrero. Mapapansin mo pagpunta nyo dito, yan yung makikita nyo na, kaya tinatawag na sombrero. Kasi yan, yan. Yan na yan na nakita nyong bato. Sombrero style. Kaya tinatawag sa sombrero. Yung kagandahan naman, kalinisan, as in, malinis talaga siya. Kasi may naglilinis. May mga tauhan sila rito. Pero maano siya. So, mamaya, bura na kami. At sabi ng pamangkin ko, siya na raw maghatid sa amin San Pascual. So, thank you. Maraming salamat sa inyong mag-asawa, Valentin, Arpon. Thank you, Ate Nini, sa overnight na tinupad mo yung dream. Simpleng dream lang naman. Thank you kasi ngayon lang talaga ako nag-enjoy sa buong buhay ko, saka tumanda, saka nag-enjoy. <laughs> Oo, totoo lang. Ngayon lang ako nag-enjoy, nakaikot, pero yung Dapa, hindi ko pa talaga napuntahan, na-postpone kahapon kasi nga nagluto pa kasi San Juan kasi nagluto pa sila ng mga dala-dala. Ayun. Parang ang San Juan dito parang pesta. Luto, pagkain. Kaya sabi ko, huwag lang pumunta. Pero anak ko, pumunta sila ng Berga kahapon kasama yung mga pinsan niya. So, sulit din yung bakasyon ng anak kong lalaki, bunso. So, maraming salamat sa happiness ko dito. Enjoy. Sana soon, kasama ko yung mga anak ko para enjoy talaga. Kaso lang mga anak ko nasa Maynila, baka may bayad sila rito. Kasi pansin na, siyempre, alam nila, mga ano, may-ari dito, may bayad. Kaya, maraming salamat. Ayan, ayan na yung cottage. Harap na kami. Harap na. Diba, ang ganda ng araw. Hindi sumikat kasi may dambo sa Bisaya pa. Ayan. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you sa inyo. Bye-bye. Maraming salamat sa mga followers kong sumusuport sa akin, non-followers, sa lahat ng nag-iwan ng bakas sa akin. Soon, makaresbak na ako kasi punta na ako sa Maynila. Hirap kasi ng signal dito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa hindi kayo magsawa sa akin. Thank you po.